Lakas agad, ano? <laughs> Oh, lagyan natin, ano? Alright, so ito na siya mga katropa. Ayan. Solid, no? <laughs> Parang hindi naka-tubeless, no? Kasi nakita nyo naman, di ba, yung ginamit niyang interior. Saktong-sakto lang dito sa loob. Iba kasi nakikita ko sa, di ba nakalabas dito yung interior, ginugupit lang yung sobra. Sa kanya, ginupit niya na bago niya ilagay. Oh, lupit gumawa, no? Linis tignan na yun. Yan, kabila niya, walang labis, walang kulang. Yan, tinesting agad natin. Sakto rin, paakyat tayo ng Tagaytay. So, galing tayo ng Dasma. So, ito kasi talaga lagi kong madalas ginagamit pan daily ko. Safe kasi siya gamitin. Medyo wasak-wasak na nga, eh, no? <laughs> <laughs> Ito talaga yung pangdigmaan natin. Kung may pangwaswasan tayo, may pandigmaan din tayo. Kasi ito kahit saan makarating, hindi ka matatakot na baka, ano, di ba, uso nga yung mga agaw motor. So dito, sige, agawin nyo.